Hello, hello Katigangers. Breakfast na tayo bago sumabak. Ito, cereal ngayon. <laughs> Nag-ibang ihip ng hangin. Tatlong klaseng cereal ito. Ito yata yung ano, yung cornflake. Yung nasa loob ay frosted flake at saka yung may, may raisin na flake na medyo brown. Ayan, ibang kulay, ayan. At ang linagay kong milk ay reduced fat milk. At saka kumuha rin ako ng isang mumunting dessert na may pearl sa ibabaw. Ayan. <laughs> Parang pearl. <laughs> At saka ang ating panulak ay ang walang kamatayan brewed coffee na nakamulagat. Walang halo. Ayan. Nilagyan ko lang ng tu- na mainit na tubig. Mm. Umpisa na natin. Tikman natin. Kasi gusto ko yung ano, yung, yung milk na may tamis ng konti. <laughs> Pero yung ano, ay yung milk, yung itong corn, yung flakes pala, yung cereal na may tamis ng konti. Mm. Masarap kasi paminsan-minsan lang tayo nito. Pero talaga masarap ito. Mm. Pang-agahan din talaga ito. Kuha tayo ng ano, ng fork para tikman natin yung ano, dessert. Tambak ang saging. <laughs> Ang walang kamatayang saging ngayon. Graduate na ako dyan sa saging, paminsan-minsan na lang. Kasi umabuso tayo nun eh. <laughs> Dalawang, dalawang malaking saging isang araw eh. Kung minsan ito, ito masarap eh, itong lagayan niya eh. Ito. Parang yung gatas magatas. Parang cream milk, clean milk. Hmm. Na, na ano ko. Nahulaan ko. <laughs> Malinamnam. Tikman natin yung ano, mga pearl.
Meron din palang ano doon sa ilalim ayun, oh. Yung parang jam. Hmm. Maliit pero masarap. <laughs> Okidoki mga katigang. Tama na yan at kakain ako. Ifo-full blast ko na yung speed ng pagkain. Okay, bye-bye.